Hey, welcome back mga paps! Another day, another video na naman tungkol sa mundo ng sports dito sa Pinas. Walang hiya mo talagang nangyari dito sa laban ng Suns at nitong Spurs. Bisit na bisit talaga ako dito mga paps eh. May taya ako sa Suns, tapos ganun ang nangyari, nanalo pa yung Spurs. Pambihira talaga ang turn of events na nangyari sa game na to. Pucha, nakaparlay na ako dun sa Suns eh. Panalo na nga yung New York Knicks ko. Tapos yung Clippers, lamang na din, tambak na yung kalaban. Dito sa Suns, tambak na din yung Spurs kanina. Malaki na talaga ang chance ang manalo, napakaliit na ang chance ang matalo nun. Pero natalo pa din dahil nga sa Suns na to, panira ng parlay. Mataas ang odds ng Spurs mga paps. Dahil nga dehadong-dehado ito pagdating sa Suns. Nandun ba naman si Kevin Durant at malakas talaga ang Suns. Talagang dehado ang Spurs. Halos buong laro mga paps, eh lamang itong Suns. Di naman talaga lumamang tong Spurs sa dulo na lang. Tambakol pa nga ito sa third quarter, second quarter, pati first quarter eh. Teka, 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 teka. Para may nakakalimutan ako mga paps, pampa good vibes muna.
I got murder on my mind. Yellow tape around his body, it's a fucking home.
Eto yun eh. Eto yung nangyari doon sa dulong play kung bakit nanalo pa ang Spurs. Di ba lamang ang Suns dito? 11 seconds na lang to, tatlo ang lamang ng Suns. Sure win na talaga kumbaga. Nawala na yung 3 points dito sa player ng Spurs eh. Kaso, di bumax out tong dalawang to, lalo na si KD. Automatic na yun eh na may re-rebound, tatakbo sa unahan para rumebound, lalo na naghahabol yung Spurs. Eh ganun na nga ang ginawa ni Wemby, di ba? Ang laki pa naman bata nito. Eh walang bumax out. Grabe, dinakdak lang. Ngayon, nilagay lang yung bola. Ang tendency, nagigisa na lang ang lamang ng Suns. Nawala na yung pagka-sure ball sa panalo, isa na lang eh, dumikit pa eh. Tapos 6.5 seconds yung natira doon sa may game. Heto na talaga ang pinakamasakit na part para sa mga pumusta sa Suns. Inbound play kay KD. Ang problema kasi galing sila ng sisiyan eh. Kung bakit nakadakdak si Wemby, nagsisisihan pa sila. Pagka-inbound nga dito kay KD, eh pinalibutan agad siya ng tatlong player ng Spurs. Pero ang tendency nun mga paps, to si KD 7-footer to eh. 6'10 ang listed na height nito, 6'11 yata. Pero 7-footer to, paningin ko. Ayan oh, nakataas na nga yung kamay niya. Wala naman nakakaabot ng bola. Talaga napalibutan lang siya ng tatlo. Ang tendency, tatlo nakabantay sa kanya. Eh di open yung ibang kakampi niya. Apat yung kakampi niya sa kabila. Yung isang Spurs andun pa sa ilalim ng ring eh. Kung ako lang ang naglalaro dito at kokontrolin ko si KD, ipapasa ko na lang eh kasi ang tangkad niya, hindi na maabot niya nung tatlo. And tendency nga kasi, di niya pinasa. Yung tuloy na palibutan siya, eh payat-payat niya, di ba? Kahit naman siguro tatlo nakabantay sa'yo, tapos nakataas yung kamay mo, eh man tendency niyan, maaagaw sa'yo yung bola. Di ba nalang kung niyapos niya, di ba? Hindi niya naman niyapos yung bola eh. Dapat talaga mga paps, pinasa na lang to ni KD. Kay KD talaga na malito tong play na to. At ayun tuloy, panigurado, maraming nasira ang parlay dyan. Natalo sa pusta. Naku po, KD. Awit!